Nagpapasalamat po ako sa inyo, sir, na kahit andito kami sa dagat, pinuntahan niyo po kami. Nag-effort po kayo para maibigay lang po kay Anna itong binigay ni Auntie. Para sa'yo, Auntie, maraming maraming salamat sa paulit-ulit na pagpunta.
Hi guys, good morning. Kung nakikita nyo po, medyo iba yung location natin ngayon kasi ito tayo dito. Pakita ko man. Yeah. <laughs> Ito yung tinatawag nilang fish port.
Ayan na guys yung sundo namin. Ayan, bumili pala kami ng merienda.
<laughs>
Ayan. Kumuha din tayo ng gasolina para hindi na bibili si tatay.
Yan, nandito na si tatay. <laughs> Para malit yata yung bangka. <laughs>
<laughs> Ayan guys, nakikilala nyo ba siya kung kaninong tatay yan? Ayan, may ideya na siguro kayo.
Yan guys, makikita nyo, meron mga fish cage yan. Ganyan. Karamihan dito, ganyan yung hanap buhay. Nagbabantay ng mga bangos. Dito na, dito na. Diyos ko. Ang layo pala ng bugsayan dito ah. Pagdating natin dito, nandito pala si Ana, si Nanay syempre, tapos si...
Gulat sila kawa.
<laughs> Nagulat sila oh. Grabe, ito pa pala. Ito yung ano nila, pagpapakainan gano'n. Meron pa doon, oh. Itaas doon. <laughs> Ang galing. Ang galing na nila dito guys. Ang libangan nila dito yung radyo nilang <laughs> may antina, oh. <laughs> Tapos ganito lang po yung ano. Yan. Anali ka na, turuan mo, ano ka dito, punta ka dito. Simple lang pala eh.
Upo ka, Neng. Upo ka, Neng.
Oh, yan guys. Yan si Ana. Taas mo nga to. Pwede ba kita? Paulaw. <laughs> Yan, ang galing nila dito guys kasi bata pa lang sila na ano na sila sa ganitong ano, 'di ba, pamumuhay. Nagpapakain sila ng bangos. Ito na yung hanap buhay ni tatay. Dito sila ano, dito sila pag monthly may allowance sila gano'n. Tapos kapag dating ng ko alam 6 or 7 months, pwede nang harvestin yung kanilang bangos. Tapos meron silang porsyento, parang percentage gano'n. Yun yung parang makukuha nila na ano, bonus nila. Yan. Yan, galing ni Ana, ano, dali, pakain ka na. Yan o. Oh. Oh, <laughs> ang galing. <laughs> Yan. Dito, pagka hindi ka sanay, medyo parang mahilo-hilo ka konti kasi ganito talaga. Kapag umaalon, syempre, aalon din to kasi nakalutang. Kaya nga tinatawag na Fish cage, floating cage. Yan. Galing, no? Lalaki na ng bangos nila. Ana, malapit na to harvestin, ano, Neng? Malapit na to harvestin.
Malalaki.
Malalaki na. Oh. Lalaki, oh. Oh. Yan. Pagbaba ko guys, meron ako agad nakita pala dito. Ito yung napansin ko. Grabe, meron pala sila talagang libreng ulam dito. Ang ginagawa ni tatay kasi na kung sa Ilocano mayroon sigay, lambat. Tawag, pero hindi siya lambat tawag dito. Paano ba tawag dun sa Tagalog? Sigay kasi sa Ilocano. Tapos ito yung nakukuha, kabasi. Tapos ang ginagawa nila, idadaing nila, oh, di ba? Libre na yung ulam. Masarap to. Tsaka mahal po ito sa bayan. Oh, libre pala ulam nila dito. Kaya pala sagana si Ana dito. Kapag pupunta siya dito, hindi na problema. Pag may nakukuha silang bigas sa palaro, dito na yung ulam nila. <laughs> Libre. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Guys, yung tatay pala ni Ijong nandito pala, oh. Kasi ano siya, nangunguha pala siya ng, anong kinukuha mo, tatay? Ah, talaba. Yan. Sa mga hindi nakakalam, hi, mag-hi kayo dyan! Yan, si Catherine, si nanay ni Ijong, tapos si Ijong. Andyan din yung ano nila, binabantayan nilang fish cage, oh.
Magkapit bahay lang.
Yeah, magkapit bahay lang po sila. Tapos ganito po pala itsura ng ano, oh, yan. Tara, i-house tour ko kayo dito sa mansion ni Ana. Pasok. Dito po, pag uulan dito talaga, hindi ko alam. Yan. Siyempre ganito talaga ang magiging itsura guys pagka nandito kayo sa loob, kasi hindi naman talaga to issue ito siya sa, pero ang kagandahan dito kapag ka mainit ganun, meron silang ano. At saka kapag ka malakas naman yung hangin, malakas yung ulan, bago pa ano yon, umuwi na sila. Ang inaiwan dito si tatay na lang. Kaya safe naman po sila dito. Yan, no? Sabi, parang kung nasa barko. Parang nasa barko.
Ayan, oh, may higaan din sila.
Yan, may higaan din sila dito, oh.
Ayun.
Go. Yan. Tapos, meron pala tayong ulam dito, oh. Yan, oh.
Kuha ng Skylab.
Yan, oh. Nakuha ng ano yung Skylab, yun yung parang lambat din ano. Tapos, syempre, may nakuha din silang hipon, oh, yan. Hindi lang sa pagbabantay dito sila kumikita sila tatay, meron din. May Skylab kayo nanay, di ba? O yan, meron din silang Skylab. Yun yung tinatawag, yun yung mga nasa video namin noon pa na lambat siya, nas may gano'n, no? May fishnet. Yan. Ayan guys, yung pinakasadya talaga namin kung bakit kami nandito ay kasi yung nakaraang video po natin na kung saan maraming nagpaabot kay Ana, dalawang tao po yun, which is tig 1,000 sila. Yun yung birthday niya. Kaso medyo na-delay tayo ng pag-upload dahil sobrang dami talaga natin ginawa. Alam naman ng mga ano yan. Kasi meron mga may piyesta, tapos syempre may mga palaro din kami, kaya kahapon ko lang siya na-upload. Tapos ngayon guys, itong nag-sponsor kay Ana Ito ay pa-birthday ni ano, alam niyo na kung sino siguro. <clears throat> Siya si Auntie. Oh, yan. Grabe. Ang galing. Si Auntie, kagabi pa lang po ang totoo niyan, kagabi pa lang po, naibigay niya na po sa akin yung kanyang pa-birthday para kay Ana. Sa sobrang enjoy nga natin, sobrang tuwa niya na nakita niya yung video kasi syempre nagte-thank you din siya sa lahat ng mga sponsors kasi mula nung dumating din siya, sunod-sunod yung mga sponsors namin. Kaya sabi niya, ay na, syempre maswerte kami, maswerte yung mga bata kasi nagkaroon din ng sunod-sunod na sponsors. Kaya si Ante, nalaman niya nga na birthday ni Ana at siguro sabi din ni Ante kasi lahat nga ng birthday na nila, although lahat ng mga birthday nila na paghandaan natin yan ng mga nakaraang taon, halos lahat sila napanood nyo naman po sa mga video natin. Pero ngayon sabi natin, tuwing may birthday ng mga kids ay sasabihin ko sa kanya at meron siyang sorpresa. So kung sakali, kung hanggang saan man yon, at least mabigyan yung mga bata na pa-birthday para kay Auntie Galing. So yan. Kaya kami nandito kasi ibibigay namin yung binigay ni Auntie na pa-birthday kay Ana. Yan. Nakakatawa. Tsaka, yan.
Salamat, sir.
Tsaka, tawag dito, napansin nyo naman po mula nung hindi talaga sila lagi-lagi na nakakaano ng ano, ng sponsors. Kailan lang sila nakakuha ng mga sponsors ganon. Kasi makikita nyo naman po sa video halos yung mga ibang bata meron na sila, tapos sila parang hindi ano, meron man pero madalang, at saka noon pa yon. At saka talaga ako siyempre bilang ano nila, nakakatuwa kasi isa sila sa mabibigyan ng mga ganyan, may cash, ganun, kasi deserve talaga nila na makakuha ng ganito dahil sa mga hindi nakakalam, si Ana, ay si ano, syempre si Sheng na lang. Si Sheng, matalino si Sheng. Top 1 or top 2 siguro siya sa school nila. Talaga hindi sila pinapabaya. Talaga hindi nila pinapabayaan yung pag-school nila kasi tuwing umaga, 6:30 yata yon, dumadaan sila doon malapit sa tindahan namin kasi doon ang labasan papuntang school. Nakikita ko talaga sila. Bit-bit-bit nila yung minsan, sinatid talaga sila ni tatay kasi meron silang kulong-kulong yung tricycle. Yan. So, itong ibibigay natin sa kanila, siguro napakalaking tulong ulit to para sa kanila. Tapos, sasabihin ko po sa inyo, marami pa po tayong sponsors na dumarating.
Sa totoo lang, meron na po na nandito sa akin, pero sa mga ibang araw, ibang bata, at makikita nyo kung sino-sino yung mga yon. Marami na akong nakalista sa notebook ko kung sino yung mga bata na mabibigyan, tapos kung sinong nagbigay. Tapos yung pagbibigay ni Auntie ngayon, hindi lang po ito dahil sasabihin ko na po sa inyo, yung March po ay yung month po ng May, meron po siyang ibibigay na allowance para sa school ng mga bata. Yan. Galing. So ito ibibigay ko kay Ana. Yan. Ito ay binigay po ito ni Auntie. 2,500. Oh, di ba? So, <laughs> pa-birthday.
Gante.
Yan, ang galing naman ni Ana. Oh. Ana, hati tayo. <laughs> Ayan, 2,500. Nakaraan, nakakuha sila ng yung kakatapos lang na video natin, 2,000 pesos, di ba? Tapos ngayon makaka-receive ulit sila ng 2,500. Yan. Kung nakikita nyo yung background namin, ito na yung totoong trabaho ni tatay. Dito sila kumikita. Buwan-buwan, minsan, siyempre sa buwan-buwan may allowance siguro sila. Tama, tatay? May allowance sila. Tapos, pagdating ng 6 to 7 months, 8 months, di ko pa alam kung kailan lalaki yung bangus nila. Mag-harvest sila, meron silang porsyento kung tawagin. Pwedeng swerte, pwede rin hindi. Yan, doon sila kumakapit sa swerte na kumbaga kapag ka mataas yung ano ng bangos, yun, malaki rin yung kanilang kinikita at yun yung pinangtutustos nila sa kanilang pamumuhay. So ito, ibibigay ko na lang ito kay, ayan, si nanay. Ayan, galing yan kay Auntie. Ana, anong masasabi mo kay Auntie? Dahil maliban sa inyong allowance na tig 500, meron kang pa-birthday para sa kanya. Ay, meron siyang pa-birthday para sa iyo na 2,500 pesos. Napakalaki, di ba? <laughs> Grabe. Hindi ko rin ma-imagine na si Auntie nung nakita niya yung video namin, talagang nagpadala agad siya. Oo. Malaking ano na yun, ano, dami mo nang mabibili noon. No? Oh, anong masabi mo kay Auntie?
Tulong na yan, sir.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance sa amin at sa pa-birthday niyo sa amin. Ingat po kayo lagi. Sa inyo and I love you. I love you.
Oh, I love you daw, Auntie. Wow, salamat. Yan, galing. Oh, tawa. Ang galing din ni Sheng, oh. Tumatawa-tawa lang siya kasi masaya siya. Mas matangkad si Sheng, pero ate niya.
Ate niya si Ana. Si Ana mas matanda siya ng konti, ano nanay. Oh, tapos maraming nagko-comment, kambal daw ba sila? Hindi po sila kambal. Nauna po si Ana, tapos si Sheng. Oh, yan. Tapos syempre madalang nyo makita si tatay. Yan si tatay pala, yan yung tatay nila. At kumbaga sa video kasi natin, sa tuwing pumupunta kami sa bahay nila, syempre si tatay hindi natin nakikita kasi nandito siya, nagpapakain ng bangus. Yun talaga yung kanilang trabaho, hindi nila to pwedeng iwan. Siguro kapag iiwan nila to, may ibang tao na nandito para magpakain ng bangus. Nakaka-touch kasi isa na naman kayo sa nabigyan ng ganitong klaseng ano, napakalaking tulong talaga. Although si Auntie, hindi na siya bago sa ano dahil lagi niyo pong naririnig talaga auntie, auntie, kasi siya po yung pinaka major sponsors namin na sobrang laki talaga ng naitutulong sa amin. Sobrang laki ng naiambag, hindi lang sa mga bata kundi sa palaro namin kung talaga kung bakit kami nagko-continue isa si auntie sa dahilan dahil napakalaki ng tulong niya sa palaro namin. Yan, si nanay.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo, sir, na kahit andito kami sa dagat, pinuntahan niyo po kami.
Okay.
Nag-effort po kayo para maibigay lang po kay Ana itong binigay ni Auntie. Para sa'yo, Auntie, maraming maraming salamat sa paulit-ulit na pagtulong sa amin, sa pagbibigay po ng allowance at pa-birthday ni Ana. Halos kalahati na po ng sahod namin sa isang buwan to, Auntie. Napakalaking tulong po, pambili po ng bigas at mga gamit po ng mga bata. Maraming maraming salamat po, Auntie. Mag-iingat po kayo dyan. I love you po.
Salamat, nanay. Tama yung sinabi, nanay. Tama yung sinabi ni nanay. Kumbaga, yung 2,500, magkano ang sahod mo dito, tatay, sa isang buwan?
4-5 lang.
Yan, 4, 4, 5. Kumbaga, sila, tatay, hindi sila umaasa sa mga ano natin, sponsor sa mga games natin. Talagang kumakayod sila ng sarili nila. So, yung 4,500, sabi nga ni nanay, halos nakalahati na talaga yung sahod. Kaya napakalaking tulong. Imagine nyo po, hindi ko po sinasabing ang 4,500 ay maliit. Pero sa panahon natin ngayon, yung 4,500 pesos, tatlong sako na tig 25 kilos, mauubos na siya. So, paano pa yung pag-aaral ng mga bata? Paano pa yung kung meron silang bibilhin? Siyempre ayaw natin magkaroon ng magkasakit tayo, di ba? Pero malay natin, may mga time na hindi natin maiwasan na ganon. Kaya, yung nakukuha nila ngayon, ako po mismo natutuwa ako kasi talagang na-appreciate nila yung binibigay ng mga sponsors natin. Napakalaking tulong talaga niya. Yung kumbaga, yung mga nakukuha nila, i-save nila yan, pwede pampagawa nila ng pandadagdag doon sa pampagawa ng mga bahay nila, ganon. At saka talagang Hindi ko na ma-imagine na parang araw-araw na ako nakaka-receive ng mga sponsors para sa mga kids natin. So, dito masasabi ko kay Auntie, lubos po kami nagpapasalamat kasi sa totoo lang, kahit napaka-busy ni Auntie, pagdating ng umaga, nag-good morning talaga yan sa akin para kumustahin kami, kumustahin yung mga bata, nanay, tatay, ano yung plano natin anak, sabi niya sa akin lagi, ano yung pwede natin maitulong, ano yung pwede natin bilhin, ano yung pinaka-importanteng mabili para sa palaro. Ganon si Auntie. Grabe, napakabusilak ng puso. Hindi yung para sa kanya yung kumbaga, kasi marami, hindi ko naman nila lahat, marami po talaga yung siyempre kapag nasa angat na ng buhay. Pero si Auntie, kahit nasa masasabi natin comfortable life, kumbaga comfortable na siya, yung parang okay na yung buhay niya, pero yung mga ibang blessing na dumarating sa kanya, yung talagang ano is binibigay niya sa amin yung iba para sa mga bata. Yan. Hindi lang sa mga bata, sa nanay, saka sa tatay nila. Kaya nagpapasalamat ako ng sobra-sobra kay Auntie. Si Auntie, tumatawag siya minsan sa akin. Talagang nakakatuwa, sobrang nakakatuwa kasi imagine natin, napakasimple lang natin dito, nagpapalaro, simple lang tayong tao, pero may kagaya ni Auntie na kahit nasa ano na siya, is tumatawag pa rin po siya sa mga kagaya po namin. Kaya kay Auntie, wala na po ako masyadong masabi kundi I love you, Auntie. Hindi lang ako, yung buong team namin nagsasabi ng I love you po sa inyo dahil mahal po namin kayo, kasi kung hindi po dahil sa inyo, siguro syempre hindi nadadagdagan yung mga pag-games namin, hindi nadadagdagan yung mga sponsors namin. Napakahirap pero kinakaya pa rin po namin yan para sa mga bata. So hanggang dito na lang po yung video namin at sana nagustuhan niyo po yung mga games namin. Marami pa po kami ilalabas na katatawanan at marami pa din po kami ilalabas na mga upcoming sponsors na mabibigyan ng mga bata. Abangan nyo yan. May mga 7 bata, basta halos lahat sila mabibigyan. So hanggang dito na lang po. God bless po sa inyong lahat at mahal po namin kayo lahat, lahat ng mga viewers, especially sponsors. Bye-bye!